Uh, magandang hapon nga po. Ako na naman po ay mag-aayos ng saba. Ito nga po ang saba is isasalansan ko dito sa lagayan. Yan. At ito naman po ay ilalabas ko doon para mabinta na ang mga saba. Yan na lang po, kakaunti na. Sa dami namin noon, ipinagsapad-sapad, ito na lang po ang natira. Hindi baga ilan araw lang, ubos na. Sing. Sabang sinapad-sapad namin noon, nakaraan araw lang. Ma, konti na lang. Ubos na. <laughs> See, diba? Diba, diba? <laughs> Kasi mabinta po dito ang saba. Yan, kaunti na lang. <laughs> Naglalagay lagi po. Yung iba hinog na po, yung iba hilaw. Pero mas marami po ngayon ang hilaw kaysa sa hinog. Sabi mo kay ate, ate tulong po anyo, dali. Sabi mo kay ate. Ate, tulong daw po, sabi ni mama. Ilalabas na, dali. Ayan. Ito nga po at ilalabas na namin. Naisalansan ko na po. Ayan. Iisang tray na lang po yan na kulay green. Pero mas malaki po yan. Oh. <laughs> Kukunti na po yan. Mayra! Pauso nga! Ayan, napatulong ako dun sa nagsasideline na tendera ni ate.
Saan po lalabas?
Ayan po. Yes. Ayan. At bubuhatin na po namin ni Mayra. Ah, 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 ay, ay.
Bigat. Bigat niya.
<laughs> Bigat daw.
Wait lang.
Uy. Uh, dandan! <laughs>
Nakakaubos.
Ayan na, lalabas na po namin. Ayan. Ayan. Oh. Yan na lang po, kukunti na po ang saba.
Bigat!
Mabigat daw, kagaan-gaan nga ni. Oh, hindi baga at nabuhat na namin ni Myra. Kukunti lang naman na po yun, kaya ang pagbubuhat namin ng saba. <laughs> Bye! See you video next week!